Hi ma'am, sir. Good afternoon po. Para po dun sa mga nagtatanong sa akin sa vlog ko ito, uh, yung pricing po ng mga unit dito, uh, i-discuss ko po ngayon, uh, isa-isa po. Uh, ito po ay twenty sixteen model L three hundred. Ito po ay nagkakahalaga ng four hundred forty-eight thousand. Ito po. Ganyan po yung ano niya, panlabas niya po. Ayan. Check po natin yung loob. Natin yung loob. <clears throat> Ayan po. Ganyan po pag halimbawang available pa po yung unit. Ganyan pa po. Pag halimbawang interesado na po kayo, ang gagawin po dyan, uh, ilalagay na po lahat, pati yung upuan. Ngayon wala pa po mga upuan. Ipapakita ko po sa inyo mamaya yung mga may reserve na po. Ito, available pa po to. twenty sixteen, four hundred forty-eight K po. Ayan po. Tapos yung next na available natin, kung naghahanap kayo ng medyo low budget, ito po. Exceed na twenty eleven. Ang price naman nito is, uh, three hundred thirty-five thousand. Ito po yung loob niyan. Ayan po ang loob. Okay na okay pa rin po yung loob. Napakaganda pa rin guys. Ayan po. Pag pumunta pala kayo dito guys, halimbawa napag-down na kayo, nakita yung unit in personal, uh, kung meron pa po kayong gustong ipabago, pwede po natin ipabago yan. Depende po kung ano po yung gusto nyong ibaguhin po. Tapos para sa mga naghahanap po ng H one, H one na twenty seventeen, ito po. Itong twenty seventeen na H one na po to, ito po available pa po to. Ayan. Ang price naman po nito is four hundred eighty-eight thousand. Pwede po siya sa financing, pwede sa cash. Tingnan po natin yung loob. Tingnan po natin yung loob. Ayan po yung loob nito. H one twenty seventeen, four hundred eighty-eight thousand po. Ayan, ganyan po yung loob. Ayan, ganyan po yung makina.
Pag halimbawang magkano, ilan na ba tinakbo nito? Tingnan po na. Ay, hindi pala nakikita kasi naka-digital po to. Hindi kagaya ng L three hundred na nakikita. Ito po ay naka-Euro na rin po. Euro four compliance na rin po ito. Meron tayo dito yung twenty sixteen. Pero hindi na po siya available. Naka-reserve na po to. Pero yung price niya nasa ano po, four hundred sixty. twenty sixteen. Tingnan po natin. Ayan, naka-reserve na po to. Bukas po gagawin na po to para ma-pick up na po nila. Mga ang ano kasi dito, three days to five days. Ganyan po. Assist ko po kayo dun sa ibang unit. Aha. Ito, ito merong pwede na tong i, ano, pwede na tong i-release. L three hundred. Tingnan po natin. Ito po, L three hundred. Ang twenty-seven, twenty seventeen po tong L three hundred na to. Ayan o. Ganyan po yung loob guys. twenty seventeen. Ang price naman po nito, four hundred eighty-eight thousand. Ayun, napakabago po. Tingnan po natin yung loob. Ayan po. Available pa po to. Wala pang nag-reserve nito. Kasi dito po, first come first serve po. Halimbawa, ni-reserve nyo na po yung, yung unit. Nakapag-down na po kayo ng reservation. Ang mangyayari po nito, aayusin na po kagad nila. Kasi para makuha nyo na po yung unit. Para hindi na rin magtagal kayo na maghintay. Tapos meron dito, ito naman, twenty-two, twenty, ay, twenty twenty-two model. six hundred eighty thousand naman yung price nito. Pero naka-reserve na po. Ay, hindi ko na mabuksan kasi naka-reserve na po siya. Okay na po yun. For release na po yan.
So, release na po. Meron dito, twenty twenty-one. twenty twenty-one model. Ito naman, yung price nito, Exceed. Ang price naman nito, six hundred eighteen thousand. Ayan, bagong-bago pa po. six hundred eighteen thousand twenty sixteen. Napakamura na po nito. Tingnan nga natin yung loob. Ayan po yung loob niya. Oh. Ganyan po yung loob. Hindi pa po, ano yan. Uh, pag nilabas po yung unit na to, parang bago na po talaga. Kasi talagang aayusin nila yan. Pati yung pintura, i-retouch nila. Original na body po yan. Ayan. Ayan, merong konting gasgas. At tatuklap yung pintura. Pero hindi sila tumatanggap dito po ng mga binangga, nabangga, ay mga ganun po. Para po sa mga naghahanap ng Travis, bigyan ko lang po kayo ng idea. Ito po yung Travis na binebenta nila. Pero itong Travis na to, hindi na po available, naka-reserve na po. Para sa mga naghahanap ng Travis. Tapos ang model naman itong Travis na to is twenty twenty-one. Ang price naman is eight hundred eighty. Ayan po, bigyan lang po kayo ng idea. Tingnan po natin yung loob. Ayan po yung loob. Ayan po. Napaka-okay na okay pa yung loob. Hindi ko lang maano kasi medyo madilim. Umuulan pala dito guys, baka hindi clear yung, yung pagsasalita ko. Pasensya na po. Tapos meron tayong ano, hindi lang H one, Travis, L three hundred ang binebenta dito. Meron din tayong mga Hiace. Ito, Hiace po, twenty sixteen model. three point zero na po to, nagkakahalaga po ng six hundred twenty-eight thousand. Ayan po, six hundred twenty-eight thousand. Ayan po, six hundred twenty-eight thousand po. Hiace. Lagyan na. Lumakas yung ulan.
Tapos meron pa po dito na ano, Wildtrak. Para sa mga naghahanap, available din po to. Automatic po ito. Uh, four by four. Loaded na po. Hindi ko makakita yung loob. Naka, nakalock po. Ayan po. Loaded na po yan. one point three million po ang price naman niya. Ayan po. Ito yung mga unit. Ito, Hiace. Available po yan. Itong Travis, hindi po available. Itong L three hundred, available po yan. Sa halagang six hundred eighteen lang po. twenty, ito, twenty twenty-one model po, six hundred eighteen lang. Napakamura na na po. Kung interesado po kayo, sabihin niyo po sa akin. I-assist ko po kayo dito para makapag-down na po kayo, para hindi na po mapunta sa iba yung unit. Sayang po, napakaganda po ng mga unit dito. Ayun lang po. Pag nagustuhan niyo po yung video ko, sana po paki-subscribe na lang po ng channel ko. Tapos paki-like na rin po and share. Maraming salamat po. Para po sa mga susunod na video ko, ma-notify po kayo sa mga bagong upload ko po. Maraming maraming salamat and God bless po.